Akalain mo, naabutan nga ako dito sa gabi na to, naglilinis pa. Pero, yun, may nakita naman akong nasusunog. Di ko alam kung bahay or kumbaga sinunog at sinadya. Di ko lang alam, pero nandito kasi ako, kitang kita kasi. Yun ako, kung nakita nyo talaga sa video na to. Actual talaga. So, no? Dito makikita to. I mean dito sa part na to is Barbara 1 kasi yan eh. Dun sa part na yan, kung di ako nagkakamali. Barbara 1. Pero di ko alam kung sa taas ba yan sa may P6 or dun sa bundok talaga. Pero dito kitang kita talaga. Kita nyo naman is dito sa part na to. Nasusunog talaga. Ayun, no? Yung sa part na yan, no? Okay. Yan siya, gala-gala pala na ano ko yung ano. Hmm? Saan kaya to banda? I mean, ito, kitang-kita ko talaga. No? Parang sinadya or di ko lang sure. Pero parang nasa ano, bundok sa may taas. Sunog na sunog eh. Yun, no? Ang lakas ng apoy at saka yung usok. Dito talaga makikita talaga yung part na ano. Dah. Sayang yung bundok kung ganun lang ginagawa pa, sinusunog lang din. Or di natin alam, pero kumbaga maisip ko lang na itong ating kalikasan, napakasayang, no? Kapag hindi naman natin inalagaan, babalik din sa atin yung mga ginagawa dun sa part na yan. Kumbaga di naman tayo sa perfecto. Meron din tayo mga pagkakamali or mga nagagawang hindi maganda. Pero ano atin lang yan. Yun, no? Susunog talaga eh. Huh? Just mag ano sana ako tuloy-tuloy sa pag ano, yung pag ayan, no, may mga sound.
Kukuha ng flashlight. Ayan. Ano? Parang ano, ito sinabi o sabi ano. Ano? Sunog talaga, akala ko talaga biro lang. Parang ano lang siya. Pero yan, no? Sulaob talaga siya. Tapos, ang liit pa naman, ang laki pa naman pagkasunugan na to. Huh? Grabe, no? Ang laki ng sunog. Ang laki ng sunog na to eh. Ano, ano, ano,
Ano
lalaki natin.
You know, sana ay nasa maayos yung mga naepektuhan na sunugan dyan. So sana ay safety at saka walang namatay. Ano natin na safety lang sila. Kasi di rin mahirap. Mahirap din yung pag ano ng bahay or ano pa niyan. Kung di ko alam kung sinasadya or kung ano talaga, pero di ko alam. Nagulat mo, uy, dito ako na yung attention ko tumingin, no? Laki pa naman. Grabe nito. Ang lala nito. Saan kaya ito sa parte nito? Saan, I mean, ito parang dito sa may, hindi ko sure, no? Pero parang sa P6 or di ko sure. Pero parang nasa ano eh. Kita talaga dito eh. Oh, no? Ala. Klaro. Oh my gulay.